Hello, hello, hello. Eto na naman tayo. Magluluto na naman tayo, guys. Ayan. Oh. Ayan, parang inano ko yung pinirito-rito kong konti ang ating chicken. Tapos, ilalagay na natin yan yung bawang at sibuyas. Ayan, guys. Ayan. Pinagsama ko na yung bawang tsaka sibuyas. Ayan po. Ayan. Whoop. Hindi ko na po inalis dito sa <laughs> pinaglulutuan ko. Okay na yan. Alright. Ayan po. Lalagyan natin ng konting toyo. Ayan. Ayan, lutong bahay, guys. Mabilis na iluto ang ulam natin at ilalagay ko na rin po ito, guys. Habang pinalalambot natin ang chicken. Ayan po siya. Gusto ko kasi malambot din po siya. Yung ano natin, carots at saka patatas. Para sabay silang lumambot. Ayan. Ayan po siya, guys. Napakasimpleng luto po yan. Kayang-kaya ng lahat. Di ba po ba? Tapos, lagyan natin ng tubig muna para mapalambot natin siya. Ayan. At tatakpan muna natin. At mamaya-maya po, guys, ilalagay ko yan kapag malapit nang maluto ang ating ulam. Ayan. Titignan muna natin.
Ayan po guys, gusto ko konti lang yung magiging sabaw niya. Bali, hayaan muna natin siya. Ayan. Napakasimpleng ulam po natin. Ayan po. At mapapawaw na naman yung ating family nito. Mapaparice pa more na naman sila guys. <laughs> Ayan. At habang nagluluto tayo, ayan, enjoy, enjoy natin ang ating niluluto para lalo siyang masarap. Diba? At ayan na guys, lalagyan ko po ng kalamansi. Kanina, linagyan ko siya ng toyo. Para mag-mix-mix ang sarap niya. At nilagay ko na rin po ang ating pulang sili para lalo siyang magsarap-sarap sa panlasa natin. Kanya-kanya naman po yung panlasa. Gusto nyo nang walang sili, pwede rin po. Eh ako naman, dahil mahilig kami sa maanghang, kaya ayan guys, gusto ko yan. Ayan. At tatakpan natin ulit guys. At ayan na po guys, kumukonti na lang ang kanyang sabaw. Ayan. At ilalagay na natin itong tomato sauce para masarap ang ating apritadang chicken. Ayan. Ayan po ang ating ulam for today. Yan po ang gusto ko, yung konti na lang yung kanyang sabaw. Masarap siya, masarap. O, diba? Napakasarap niya guys.
Ayan, lagyan natin ng konting asukal. Nasa inyo naman po yan kung ano ang gusto nyong panlasa. Ayan, wala na siyang sabaw guys. Masarap na siya. Ayan po. Ayan na siya. At ilalagay na rin natin itong green and red pepper. Ayan. Ayan po siya guys. Wow, napawaw ako. Ayan na po ang ulam natin. Ayan. Si Ka Osang ay masasarapan na naman sa pagkain. Ayan po guys. Lutong-luto na po siya. At malambot na rin itong patatas. Ayan. Gusto ko po kasi malambot yung patatas para yung mga apo ko ay talagang matatakam sila dahil malambot po yung patatas. Ayan. Ayan po. Sana po guys, masuportahan niyo po ang aking YouTube channel. Ayan. And please like, subscribe. At ayan na po guys, luto na ang ating chicken afritada. Ayan, tara let's kain na po tayo. Thank you for watching. See you my next video. Bye. God bless.